Sa wakas mga kasim, nandito na ulit tayo sa Ilocos Sur. Naimbag na bigat tayo amin, taga-Vigan! Mga kasim, nakikita niyo ba yung windmill? Ang laki! Ito yung Patapat Bridge. Napakaganda oh. After ng Pagudpod, paakyat na tayo ngayon. Ito na yung boundary ng Ilocos Norte at Cagayan. Ito na yung arko ng Cagayan! Mataas na pala tong lugar na to. Akala ko kanina mababa lang ang taas oh, di ba? Nakakatakot naman tong daan dito mga kasim. Hindi pwedeng mag-banking-banking ng todo. Baka mabanking yung mukha natin. Takbong pogi lang tayo. Kahit na hindi tayo pogi, ang ganda ng Cagayan mga kasim oh. Parang ang tahimik ng buhay dito. Parang walang problema oh. Ang ganda ng mga puno ninyo. Huling punta ko dito, I think I was 8 years old. And ngayon, mag-34 na ako. Ano kayang gagawin ko pag natapos ko tong Ironman, no? Ang sarap namang uminom ng malamig na beer, tapos pork chop, tapos kumain, mag-ulam ng sinigang. Nandito na tayo sa bayan ng Claveria, probinsya ng Cagayan. I think dito kami pumunta nun. Kasama ko yung family ko, sila mama, papa, mga kapatid ko. Nung bata pa ako. Naku, saan ang daanan? Oh, may inaayos na tulay. Maalikabok. Ang layo ng next destination natin, no? Biruin mo from Vigan to Cagayan. Layo. Mahigit 200 kilometers yun. Nasa 15 kilometers pa yung tatakbuhin natin. Mararating na natin yung pang-apat na checkpoint. Ang oras natin, 8:30 ng umaga. Medyo pagod na ako. Pahinga muna tayo saglit siguro. Eto. Oh. Grabe yung pila, oh. Mga kasi, magpapirma muna tayo ng passport. Ang dami mo to, oh. Ang dami ko palang kasabayan. Akala ko ako na lang yung naiwan kanina. Yung mileage kaninang umalis tayo ay 9,650. At ang mileage ngayon ay 10,300. Ibig sabihin wala pang 1,000. Ah, saan na ba? Saan ba? Ito. Apo, ma'am. Okay na to, ma'am. Thank you, ma'am. Ayos. Sanchez Mira, Cagayan. Picture muna tayo para may remembrance naman tayo dito. Para makita lang nila.
Asan na sila mga kasama natin? Asan na sila? Tingnan natin kung may pagkain sila dito. Sana meron, no? Pasaging sila, oh. Subukan natin maghanap ng kakainan. Kahit makakain man lang tayo, kahit itlog lang, okay na yan. At ayun na nga, tapos na yung pang-apat na checkpoint. May limang checkpoint pa mga kaasim. Yun, may kainan doon, oh. Balik tayo, balik tayo, balik tayo. May kainan tas gasoline station. Oh, goods na yun. Sabi nung iba mga kaasim, huwag daw akong kumain para hindi ako antokin. Para sa akin parang baliktad. Parang mas inaantok ako kapag hindi kumakain. Gas muna tayo, saka tayo kumain. Pang ilang gasolina na natin to. Yung una Zambales, pangalawa saan ba? La Union? Pangatlo sa Ilocos Norte, pang-apat dito sa Cagayan. Kain muna tayo mga kaasim, no? So ayun mga kaasim, after natin magpahinga ng mga 2 oras, tuloy na natin yung biyahe natin. Bali, habang kumakain ako kanina, saktong dumating naman yung mga kasamahan natin, yung Team Cavite. So, nagsabay-sabay na lang ulit kami. Sinulit ko na magpahinga doon. Nakapag-charge tayo ng power bank, nakapag-charge tayo ng mga battery natin, at higit sa lahat, na-charge natin ang ating katawan. So, may lakas na naman tayo mga kaasim. Ang next na destination natin ay Tuguegarao City. Yun po yung panglimang checkpoint ng Boss Ironman Motorcycle Challenge. Ang oras, 10:37 ng umaga. Nakakapaso na yung sikat ng araw. Cagayan Valley, napakagandang lugar. Anong bayan na ba to? Ito na ba yung Tuguegarao? Hindi pa. Hindi ko kasi kabisado mga kaasim. Pero ang ganda dito, oh. Tingnan nyo, oh, di ba? Nakaka-relax. Etong Cagayan, parang Ilocos lang rin yung hitsura. Hindi masyadong madami yung bahay, hindi masyadong matao, hindi masyadong marami yung mga sasakyan. Sakto lang. Sobrang init na mga kasim. Ang asim na ng ating katawan at ang ating kilikili. Ay, nakakamiss naman yung baby ko, si Logan. Bumili ako ng laruan mo, baby. Doon sa Subic. SM Subic. Naggas lang yung mga kasamahan natin. Oh. Uy. Okay na yan. Benelli. Medyo makulimlim na mga kaasim. Tumambay lang kami saglit dito sa Petron Gasoline Station. Nasa Cagayan pa rin kami. On the way pa rin sa Tuguegarao City. Wow! Ang ganda!
25 kilometers na lang. Makakarating na tayo sa Tuguegarao City, Cagayan. Ang oras natin, 12:43 ng tanghali. Grabe. Namamanhid na yata yung buong katawan ko. Sobra na yung pagod. Eh, ito pala yung tinatawag nilang Boss Ironman. Finally mga kaasim, narating natin yung panglimang checkpoint. Tama ba? 12:42, tama. Thank you. Picture muna tayo dito sa checkpoint 5. Saan ba? Capitol. Yun. Mauna na tayo mga kaasim kasi mukhang matagal pa sila. Baka hindi natin mahabol yung oras kung hinto tayo ng hinto. Ang oras ay 1:13 ng hapon. Palabas na tayo ng Tuguegarao City, Cagayan. Ang next na destination natin ay Echague, Isabela. Yun ang magiging pang-anim na checkpoint. Tara, tara, bilisan na natin. Medyo hapon na. Ganda oh. Ito siguro yung Cagayan River na tinatawag. Welcome to Isabela! First time ko rin pumunta dito sa Isabela. May partas na rin pala dito sa Isabela mga kaasim. Nandito na tayo mga kaasim sa Ilagan City, Isabela. Asan kaya yung city ng Ilagan? I mean yung sentro, yung mga building, yung mga establishment. Wow, ang ganda oh. Parang wallpaper. Naalala niyo yung wallpaper ng Windows 7 or Windows XP? Parang ganyan. Gas muna. Malayo pa yung Echague? Malayo pa? O, hati-hati na kayo. Bigyan mo sila. Tama na, ubos na.
Ito yung pangalan mo sa channel mo?
Opo, sa YouTube at saka sa Facebook. Ito, shout out sa MMH Gasoline Station. Kay Madam, anong pangalan mo, ma'am?
Agot na lang po, sir.
Ayun, oo.
Sir, pa-picture.
Oo po. Oo. Panoorin niyo yung mga mukha niyo. <laughs> Sige po. Bye-bye. Sige na, tara na. Shout out sa lahat ng mga taga-Ilagan, Isabela. Ang daming humingi ng stickers natin mga kasi, ubos na. Nakakatuwa lang pag ganun. Pag may mga humingi ng sticker, nakikipicture sa atin. Ang oras natin, 1:59 ng hapon. At tinanong ko kung malayo pa yung Echague, sabi ni Kuya malayo pa daw. Pero dito sa Waze nakalagay 72 kilometers pa. Medyo bilisan na natin mga kasim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 hours na lang yung meron tayo.
Ito pala ang Ilagan City, Isabela mga kaasim. Ito pala yung sentro nila. Malaki rin siya, medyo malaki. Para siyang Cagayan de Oro City kung ihahambing ko. Ay, grabe ang haba ng Isabela. Para siyang pinagsamang Ilocos Sur at saka Ilocos Norte. Tapos dito sa Isabela, puro mahahabang tulay, puro malalaking mga ilog. Grabe mga kaasim, lamog na lamog na tong kamay ko, tong palad ko. Tingnan nyo. Halos hindi ko na siya maigalaw. Nandito na tayo mga kaasim sa Cauayan City, Isabela. Oras natin, 2:31 ng hapon. At papunta tayo ng Echague, Isabela. 31 kilometers na lang siya. Finally mga kaasim, narating na rin natin ang Echague, Queen Town of Isabela. Grabe, ang layo. Gasoline station pala to. Akala ko bentahan ng sasakyan. Saan ba pwedeng tumambay dito? 2:55 ng hapon, pero sobrang dami pa rin ng tao. Sobrang sakit na ng mga paa. Grabe mga kaasim. Kunin natin yung passport. Picture muna tayo dito. Ang dami pa naman tao. Boss, ito ba yung tamang daan, boss? Papunta sa next ano? Tama po. Hindi po yon. Mas maganda to. Opo. Thank you, ma'am. Okay na po. Thank you. Alis na tayo agad mga kaasim. Huwag na natin patagalin pa. Saan yung exit, boss? Sige. Thank you. Ito pa. Tama. Tapos na yung checkpoint sa Echague, Isabela. Ngayon naman pupunta tayo ng Dipaculao, Aurora. Again, wala tayong idea kung saan yung lugar na yon. Basta susundan na lang natin si Waze. Never pa ako pumunta ng Aurora. Sana hindi tayo gabihin. Ang eksaktong pangalan ng pupuntahan nating lugar ay Dipaculao Rock Formation. Doon daw yun sa Aurora. Bali yung Aurora, ibang probinsya na yon. Eto, papasok na tayo sa Twisties. Wow, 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 wow. Naku, nakakatakot. Ang oras natin, 3:16 ng hapon. Siguro makakarating tayo ng Dipaculao Rock Formation. Madilim-dilim na. Pagod na yung utak natin, yung katawan. Lahat pagod na. Kaya kailangan talaga nating magdoble, triple ingat. Wow, taas oh, nakikita niyo yan. 600 lang.
Ah, bomba na.
Anong lugar to?
Quirino, sir.
Quirino na. O ito, paghatian nyo na, wala na. Mag-iwan lang ako ng dalawa. O sa inyo na, saglit, isa lang, wag pagkagawan. Akin na lang to. <laughs> Shout out! Tara na! Malayo pa yung pupuntahan namin.
Sir, bomba, sir.
Opo, malayo pa. Sandali.
Bye-bye. Ang ganda mga kaasim! Wow! Quirino daw to. So papunta na tayo sa Dipaculao. Hindi pa tayo nakakarating. Huminto lang tayo para maggasolina at magpalit ng battery ng ating camera kasi wala na, ubos na. 5 oras na lang yung meron tayo at malayo-layo pa tayo mula sa Subic. Ano ba yung tinatawag nilang twisties papuntang Aurora? Parang sakto lang naman, di ba mga kaasim? Sabi nila mahirap to eh. Tingin ko naman parang normal lang na daan. Kasi kaming mga taga Ilocos kasi, sanay na sanay kami sa mga ganitong klaseng daan. Kung napunta kayo dun sa Suyo, Ilocos Sur, o kaya sa Cervantes, yaku, mas malala pa yun. Yun oh, ganda. Eto pala ang Aurora. First time ko rin makapunta dito sa probinsyang to. Ganda oh. Grabe, taas. Kung yung magdadrive dito, oh, beginner, tapos makiki-endurance gaya ng Boss Ironman, medyo delikado. Doon tayo galing oh, sa taas. Akala ko kanina madilim na mga kasim, maliwanag pa pala. Nakababa lang pala yung sunglass ng ating helmet. Nagbasa ako ng mga messages kanina mga kasim. Marami na rin daw yung nakatapos. Andun na sila ngayon sa Subic. Pero mas marami pa rin yung hindi pa nakakabalik kagaya ko. Ang ganda pala ng gulong na nabili ko talaga oh. Ang kapit oh. Kita nyo naman oh. Oh, tumbang-tumba yung motor. Kapit na kapit. Grabe, para tayong pumunta ng ano, Banawe ah. Hindi ko in-expect na ganito yung itsura ng Aurora. Akala ko para lang siyang pagudpod. Ganun. Pero dito hindi malamig. Unlike sa Sagada, malamig. Sa Baguio, malamig. Siguro hindi ito ganun kataas. May nakikita na ako magandang dagat dito. Wow! Ito pala yun, nakikita ko sa YouTube. <laughs> Ang ganda pala yun sa personal mga kasim. Tsaka naalala ko, nung bata ako, every time natatamaan ng bagyo ang Pilipinas, dito siya unang tumatama sa Aurora. Pasensya na kayo sa aking boses. 20 hours na po akong nagsasalita mag-isa. 4.2 kilometers, makakarating na tayo sa Dipaculao Rock Formation. Wow! Sobrang ganda. So nandito na tayo sa pangpito na checkpoint. Papira na, tas alis na agad tayo. Picture muna tayo dito. Yun, grabe, ganda ng dagat oh. May water kayo? Tubig? Pahingi naman. Alright. Tara na. Pogi na motor mo, boss. Ang pogi na motor mo. Pareho tayo.
Yellow. <laughs> Ayun, natapos na tayo sa checkpoint ng Dipaculao Rock Formation dito sa Aurora. Next na pupuntahan natin, Cabanatuan. Tinanong ko yung pulis kanina, sabi niya mga 2 oras yung pinakamabilis. Ang oras ngayon, 5:40 na ng hapon. Ang deadline natin ay alas 9 ng gabi. Hindi ko sigurado kung makakaabot tayo. Subukan na lang natin. Meron na lang tayo natitirang 3 oras. Sana naman matapos natin. Ang problema dito sa Aurora, walang signal yung cellphone. So hindi tayo maka-waze. Hindi ko alam kung saan yung daan. Siguro maghanap na lang tayo ng mga pwede nating sundan mga riders din. Mga kaasim, umaambon na. Sana hindi siya lumakas. Pagod na ako mga kaasim, kaya nag-decide ako na sumunod na lang sa group ng mga riders na to. Puro bmw GS yung gamit nila. Buntutan ko na lang sila, hindi ko na kaya mag-isa. Lalo na paggabi na, madilim-dilim na. Tapos ganito pa yung daan, di natin kabisado. Sana hindi masira tong camera mga kaasim. Ang dilim-dilim na tapos biglang umulan. Naku! Nagsuot na tayo ng ating kapote. Pati itong bag natin nakakapote na rin. Hindi kami masyado makapagpatakbo ng maayos. Lahat kami ang babagal namin. Okay sana kung hindi umulan. Saglit lang sana to. Ayos! Buti na lang at huminto na yung ulan mga kaasim, kaya medyo nakakabanat na naman tayo. Ang oras ngayon ay 6:44 ng gabi. Malayo pa yung Cabanatuan. Tapos yung Cabanatuan to Subic, sobrang layo pa. Tingnan na lang natin. Bahala na si Lord. Hi guys, Benelli owners. Gusto ko lang i-share itong na-discover ko ngayon lang. Meron palang quick shifter and auto blip itong Benelli TNT 600i. Ewan ko lang kung gumagana rin to sa TRK, sa mga 502. Subukan nyo na lang. Eto, pansinin nyo tong kamay ko. O, diba? Hindi ako nagka-clutch, pero nakaka-shift ako. Ang galing! Kaya pala kanina, nakikipagkarerahan ako dun sa Twisties. Walang maka-overtake kasi, pero kanina nagka-clutch pa ako. Ngayon sabi ko, ba't sobrang lambot? Subukan ko nga hindi mag-clutch ka ako. Ayun, gumana. Subukan nyo i-try sa TRK o sa mga 502 nyo. Feeling ko pwede. Lahat nagbabakbakan na. 7:29 na ng gabi mga kaasim, at talagang lahat nagmamadali na. Lahat gustong humabol sa oras ng Ironman. Di ko alam kung nasang lugar na tayo, pero I think Cabanatuan na to. So, nandito na tayo sa Wheeltek Cabanatuan. Isang oras na lang. Subukan natin habulin. Kunin lang natin yung passport natin, papapirmahan natin, tas aalis agad tayo.
Ingat po.
Thank you.
Ayun mga kaasim, tapos na tayo sa Wheeltek Cabanatuan. Ngayon babalik tayo ng Subic. Magpapapirma tayo sa pinakahuling checkpoint, which is sa Unioil, dun mismo sa Subic. Mahaba-haba ito dahil galing pa tayong Cabanatuan. Sana, sana, sana mahabol natin. Ang oras ngayon ay 7:59. Boss, papunta to ng Silex. Silex. Salamat po ha. Susubukan natin pumasok ng expressway ngayon para mas mabilis yung biyahe natin papuntang Subic. Sir, saan ako? Sige po. Thank you. Papasok po tayo ng Silex. First time natin gamitin to. So, papunta na tayo ng Subic. Sinusubukan natin gawin yung pinakamabilis na kaya natin. Kakapasok lang natin ng Subic mga kaasim. Ang oras natin ay 9:23. 7 kilometers pa. Sana mahabol natin. Lahat nagmamadali, lahat nag-uunahan. Nandito na tayo sa loob ng Subic mga kaasim. Sana hindi tayo ma-disqualify. Ang oras 9:26 ng gabi. Odometer 11,070. Nag-take off tayo kagabi 10:25 PM. Finally mga kaasim, narating na rin natin. Ako si Maasim Motovlog. Mas malakas ako, mas matibay ako, mas malaki ako kaysa sa Boss Ironman na yan.